Ang pagpasok sa kaharian ng langit ay parang isang mahabang karera. Maraming tao ang tumatakbo sa landas na ito, ngunit ang lahat ay may iba't ibang ruta. Ang ilan ay makakaranas ng matitinding paghihirap, habang ang iba ay haharap sa iba't ibang tukso. Ang karerang ito ay hindi tungkol sa kung sino ang pinakamabilis na tumakbo, kundi kung sino ang makakapagtiis hanggang sa wakas. Sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa Diyos at pagtutuon sa Kanyang kalooban na makakarating ka sa finish line at mapapanalunan ang tunay na gintong medalya ng buhay, ang walang hanggang gantimpala sa kaharian ng langit. Sinabi ng Panginoon, "Ang kaharian ng langit ay nagbabata ng karahasan at kinukuha ng sapilitan ng mga taong mararahas." Handa ka bang magsumikap upang marating ang finish line at manalo ng gantimpala ng kaharian ng langit?